So what's up no mga idol no? Ah, nandito na nga pala tayo sa ating bagong factory ng chicharon. <laughs> Yan, dito na po tayo nagluluto ng chicharon. Maluwag po yan, kaya hindi pa po natin nase-set up lahat. Ayan. Makita nyo, nagluto tayo ng chicharon dito. Yun! Oh, di ba? Daming chicharon yan. Yan. Ito naman yung mga for shipping natin. Mainit po at kakapa, kaluluto namin ng chicharon eh. Ito yung for shipping ano. Pasensya na po no sa mga umorder. Last week pa po yan eh. Ngayon lang po masiship. Yun, daming chicharon no. Mm. Yan. Yan, dito na po tayo nagluluto no. Yan, wala nang magrereklamo dyan kasi nasa bukid po tayo. Yan. Dito naman tayo magluluto ng ng ito yung kusina natin. Yan, kusina. Yeah. <laughs> Dito naman yung tagaan ng balat ng baboy. Yan, ayos no. Ganda, ganda na ng place natin. Okay, hindi pa nasa set up pero okay na, nag-ooperate na. Yan. Ah, wala na. Naluto na namin lahat ng chicharon.